Unli inihaw ngayong taglamig. Alright na alright yan. Kasama ng ating tropang si Saudi Boy dito sa Baleras Grilled House. At may entertainment pa nitong aming baby. Alright! Alright, alright, alright. Aming lamig mga katropa. Dito sa may Juffair Seaside mga katropa, oh. Ayan. Andito kami ngayon mga katropa, oh, sa may Baleras Grilled House. Ayan. Kasama naman ang ating tropa ang si Saudi Boy.
Par, titikman natin dito ngayon yung unlimited barbecue nila. Tapos may mga isaw-isaw din dito.
Alright.
So first time ko rito, inikot tayo ng katropa dito. So mamaya ma-rate natin kung magkano, kung
Bro, what are you talking about, man?
masarap nga ba ang luto nila, ang lasa ng barbecue nila, katropa.
At malamang mabablog natin yan.
So abangan niyo yan. No naman.
<laughs> Alright, tara.
<laughs> Let's go.
Andito ngayon si Saudi Boy, oh. Titira ng inihaw or sugba-sugba dito sa Baleras Grill House.
Ayan.
Ayan. Ayan mga katropa.
Par, kayo tayo, par. Pagka namimiss niyo yung barbecue sa Pilipinas like isaw, dito katropa, pasok mo dito.
Ayan. Wow, dami tropa.
Pag gusto mo ng Adidas, par, ayan oh, meron dito. Pag gusto mo ng laman, meron din dito. Pag gusto mo ng ulo, meron din dito, par.
Ayan, pili-pili lang. Wow.
Di ba? Tapos meron pang atay, par.
Ulo.
Oh. Tapos meron pa dito, par. Tingnan mo ito.
Ah, dami pa.
Ito, par, oh. Tumbong to, par, di ba?
Yes.
No. Napakainam to, par.
Yes, yes. Sino bang gusto niyan?
Tapos meron pang atay, par.
Ayun, ayun.
Ano? Napakainam. Tapos kung gusto mo naman taba-taba na may konting balat, par, ito pa.
Ayan.
Napakainam.
Asa ba yung favorite ko dyan, yung tainga? Meron bang tainga?
Teka.
Wala yata ang tainga.
Tapos, par, yung pinakamatindi dito, par, unlimited yung par. 3.5 lang, par.
Ayan, 3.5 lang par.
Kailangan, ang kukunin mo rito yung mauubos mo. Kailangan matakaw ka. Para hindi ka magbabayad. <laughs> Pag may sobra magbabayad ka.
Oo, ikaw mag-extra charge ka kung hindi mo maubos.
Okay, no?
Ayan.
Kaya ang kukunin natin dito yung maubos lang natin.
So dapat punta ka dito yung wala ka talagang, oh, gutom na gutom, walang tanghalian.
Oh, yung gutom na gutom ka. So, par, kukuha na tayo. Tapos ipapaihaw na natin doon.
Sige, sige.
Tapos mag-wait lang tayo doon. Tapos tira na. Alright? So, tara.
Alright.
Subukan natin to, par.
At meron pa sila dito mga ano, katropa.
Ayan, pakita mo rin. Uy.
Pangmalakasan, pang sabaw. Oh. Ano ba tong sabaw na ito?
Oh, sabaw, sutangon.
Sutangon?
Oh, sutangon niya, katropa. Swab yan.
Ayan oh, swak ngayon sa ano, sa taglamig.
Oo.
Ayan, sabaw-sabaw.
Panalo pa.
Meron pang rice, rice is life. Meron pa dito. Oh. Ayan. Meron pa silang palamig, kahit malamig. Ayan, si tropa oh, kumuha pa ng ano, buko pandan. Ayan. Kasama na yan, Joy, sa 3.5?
Yes, yes.
Yes, kasama na pala yun sa 3.5, oh. Ah, dami na nakuha ni katropa, oh.
Katropa, dami katropa.
Ayan. So, kailangan katropa, maubos mo yan, ha?
So dahil sobrang na-miss natin, oo. So sobrang na-miss natin to, eh, dadamihan na natin, katropa.
Kailangan maubos yan. Ayan, oo.
Pwede naman bumalik, di ba?
Yes. Oo, ganun talaga.
Dagdagan natin.
Pagka kinulang, magdagdag lang. Oo.
At ito na yung una naming ipapaihaw, mga katropa, oh. Wow! Ang bilis namang na-serve ng aming mga order. Naka half cook na kasi ito, mga katropa, kaya mabilis lang itong iihaw. At ayan na, simulan natin tong tikman.
Mikos.
First bite tayo dito sa isaw. Lami kaayo. Second bite tayo dito sa may taba na may kunting laman. <laughs> Lami kaayo, mga katropa. Lambot. At third bite tayo dito sa may atay. Lambot, mga katropa, panalo. At bukod sa inihaw, mga katropa, ay meron din sila nitong mga lutong bahay kagaya nitong kare-kare, itong chapsuy, ayan, itong pansit na maraming sahog, mga katropa. Kasama na ito sa ating 3.5 BD na ating babayaran. Kaya bisitahin na sila, mga katropa, dito sa Juffair Seaside, ang Baleras Grilled House. Alright!